Wala ka ng ibang responsibility. Hindi lang puro pera responsibility natin. Verse, usapang OFW naman tayo. Sa lahat mga OFW, pasensya na, medyo natagalan ang ating vlog na pang OFW dahil sa dami ng mga seminars ni Doc. Pero syempre, hindi ko pa rin kayo nakakalimutan. Kaya ngayon meron tayong special topic. Ito po yung mga commitments natin as an OFW. Tandaan natin, lahat ng nag-abroad, meron tayong 5 commitments na dapat nating tuparin. Ang commitment, ibig sabihin lang po niyan, ito yung tutuparin mo yung mga pinangako mo, mga responsibilities mo in spite of. That is commitment. Kahit mahirap, kahit pagod, kahit puyat tayo, kahit ano may pinagdadaanan natin, still kailangan gawin natin itong mga commitments na to. At ang unang-unang commitment natin, yung commitment mo para sa pamilya mo. Yes, di ba bago tayo umalis, nag-meeting pa kayo ng pamilya mo, nag-meeting kayo ng asawa mo, nag-meeting kayo ng anak mo, bago ka nag-abroad, di ba? So, ang dami mong commitment. Unang-una, sa mga anak mo. Ang commitment mo is to provide. Mag-provide ng mga pangailangan nila. Ang commitment mo, magpadala ka panggastos nila every month. Ang commitment mo, mapaaral mo sila. Ang commitment mo, eto pa, hindi lang tungkol sa pera. Di ba nag-commit ka pa rin na i-guide mo pa rin sila? Alam nyo, kahit nasa abroad tayo, pwede mo pa rin naman silang i-guide kung nagawa na ba yung assignment, kung nagawa ba nila yung responsibility nila, kung nasa na ba sila, pwede naman eh. Alam nyo, ngayon nakikita ko sa kapatid ko, si Aling Irene. <laughs> Nasa Saudi siya ngayon. So, by the way, sa lahat ng mga taga-Saudi na gustong mag-join sa IMG at mag-Kaiser, nandiyan po ang aking kapatid para i-assist <laughs> kayo, i-assist. Alam mo, nakikita ko, natatanong niya pa yung mga anak niya kung nagawa na ba yung assignment ni ito, anak niya, ito, anak niya, nasabit ba to? Nakatulog na ba sila? Anong oras nagising? Pwede naman pala. Kaya naman. Nakakaya ng iba eh. So, siguro kaya din natin. Kaya minsan sabi ko nga, hindi naman porke nag-abroad ka, wala ka ng ibang responsibility. Hindi lang puro pera responsibility natin. Dapat alam mo, kahit nasa abroad ka bilang nanay o tatay, ikaw pa rin nag-decide. Nagpapaalam pa rin sa mga anak mo dito. Kung manonood ba silang sine, kung pupunta ba sila sa ganitong lugar, magtuturo ba sila, dapat meron ka pa ding say. Nagpapaalam pa rin sa'yo. Okay? So next, of course, sa family natin, asawa mo, tanda mo, may commitment ka sa asawa mo. Meron ka ipinangako na in 3 years, ganito ang mangyayari. In 5 years, susunod sila doon. Or in 10 years, magpo-for good ka na. So, kung ano man ang pinangako natin sa pamilya natin, sa mga anak mo, sa asawa mo, that's your commitment, kailangan natin gawin. Second commitment natin sa mga nahiraman natin bago tayo mag-abroad. Nag-commit ka, sabi mo, after 1 year, after 2 years, after 3 years, gawin natin. Dahil tandaan natin, sila yung dahilan bakit tayo nakaalis. Kaya ngayon kumikita tayo, huwag naman natin silang kalimutan. And third commitment natin, commitment mo sa mga business partners mo dito. For example, umalis ka dito, meron kang sinimulang business. So, nag-abroad ka at meron kang iniwanan dito. Ang commitment mo, ikaw pa din yung gagawa nito. Gawin natin. Alam mo, marami po kasi akong kino-coach online. By the way, kung gusto magpa-coach ng online kay Doc sa mga OFW, pwede po. Yan po ang aking personal FB. Alam nyo, may mga business sila dito. Nakakatuwa na yung commitment nila, nagagawa pa rin nila. Kagaya si Ma'am Irish, I think London si Ma'am eh. Magsi-second round kami ng coaching. Nag-cancel ko lang nung Sunday dahil may emergency. Pero this Friday, mag-uusap kami. Kasi may commitment siya sa business partner niya dito eh. Kung meron kang iniwang business dito, iniwang partnership, gawin natin. Eh kung di mo kaya, magpaalam tayo maayos para hindi sila nag-expect ng ganito from you. Alright? And number 4, commitment mo sa sarili mo. Ano ba yung commitment mo sa sarili mo? Sabi mo sa sarili mo, in 3 years, uwi na ako. In 5 years, uwi ako. Or commitment mo sa sarili mo, kahit nasa abroad ako, hindi hindi ako gagawa ng mali. Hindi hindi ako magbibisyo, hindi ako magsusugal, magiging healthy ako, healthy living ang gagawin ko. Yung pangarap kong negosyo, pag-uwi ko, gagawin ko. Kung ano may naging commitment mo sa sarili mo, bago ka umalis, gawin natin. And last, of course, commitment mo kay Lord. Ano yung pinangako mo kay Lord? Di ba nung nag-apply ka, bago ka umalis, ang dami mong pinangako kay Lord. Ang dami mong sinabi, Lord, I commit myself to you. I commit this to you. Mag-commit ako sa iyo, magta-tithes ako, mag-offering ako, tutulong ako sa church, tutulong ako sa mga tao, hindi ako gagawa ng masama, hindi ako gagawa ng mali. Alalahanin natin, gawin natin kung anong kinumit mo kay Lord. Alright, so sa ating lahat ng OFW, mahalaga, gawin natin ang commitment natin. Kasi pag ginawa natin to, tiyak, 100%, hindi tayo magkakasala, hindi tayo magkakamali. I mean, hindi tayo mabubuhay sa kasalanan. So in that way, makakatipid tayo. Like ko ang sinasabi, alam mo, ang kasalanan, hindi lang talaga siya kasalanan na mapapahamak tayo o kaya may mali tayong magagawa, kundi ang kasalanan ay magastos. Kaya kung nasa abroad ka, gumagawa ka pa ng kasalanan, hindi ka na lalong nakapag-ipon, lalo ka nang hindi nakabayad ng utang. Okay? So, Gilivers, tandaan natin ang mga commitment natin. Let's go, let's go!